Hello mga sir, ito meron sa atin din lang Honda Beat. Yan, tumirik sa kalsada. Dahil bigla na lang daw siyang huminto at nung papaandarin na, hindi na ma-kickstart kasi sira daw yung kanyang push start, kaya laging si kickstart ang ginagamit pang start. Testing mo natin. Kick mo. Ayan, hindi na siya mapadyakan. Okay, para maklaro natin, baka maaaring si panggilid lang may problema. Tanggalin natin yung ano, yung panggilid niya, yung cover lang. Tanggalin natin. Tapos kuha tayo ng ratchet at 22 na socket. Paikutin natin yung sigunyal. Yan. At ang trabaho lang nito sa araw-araw, Lalamove. Kaya napaka-importante kapag ka once na ginagamit nyo panghanap buhay yung motor, napaka-importanteng lagi tayo nagpapalit ng oil. Ayan ah. Matigas. May parteng matigas. Dapat wala yan. Sakat na. Tapos, i-ano mo. Ayan o, pati battery, lobat na rin. Wala, wala. Walang, naka-on na yung ano, susi niyan mga sir. Kaso walang response. Wala. Kaya nakasalalay lang to sa ano. Nakasalalay lang to sa kickstart talaga. Tapos ay sabi naman din ng may-ari, napabayaan niya daw sa langis. At dinala niya dito. At yung nga isa pang problema natin, low budget. Walang pangpagawa. Kaya napaka-importante mga sir na dapat maalaga tayo sa langis. Yun ang number one dyan. Tapos check up ng panggilid, linis-linis man lang, ma-check nyo yung bola belt para safe kayo pag tumatakbo, lalo na yung slider piece para hindi nasisira yung bola or pati yung pulley hindi nasisira. Tulad yan, pag maluwag na, magkano lang naman yung slider piece, kahit yung mga nabibili sa Shopee, pwede nyo gamitin yan para safe lagi yung pisa. Kahit kayo, yung bulsa nyo, safe din. O, tanggalin mo yung ano, yan, para makita natin. Paikutin mo ng kamay mo. Dapat maiikot mo pa rin yan. Hindi pwedeng hindi mo maikot yan. Kahit kamong nakakabit yung spark plug, mapapaikot mo pa rin ng kamay mo yan. Yan, kung na-try nyo nang nagkalas ng panggilid mga sir, kahit na drive piece lang yung nakakabit dyan o ilalagay nyo dyan, maiikot nyo ng kamay nyo yan mga sir. Sina, iyan mo na, huwag mo na pa. Ikot mo na ng kamay mo.
Diba? Tigas. Di kaya ni Kapulong, hindi rin kunwa-kunwari yan si Kapulong para hindi niya pihitin. Talaga pong nag-stack up yan at customer na nag-amin na napabayaan niya na yung motor niya sa langis. Yun nga lang, problema natin, low budget. Ay, naalala ko na naman yung ano, naalala ko na naman yung nagpagawa sa akin din na Honda Beat na taga ano pa. Taga saan ba yun? Cavite, taga Cavite. In-overhaul namin yung motor, dinala sa atin na ganyan, hindi po nagbayad. Yan. Susi, eh, kunin mo, sir. At sir, nagmamakaawa sa akin si sir. Kaya, ayan, tulungan natin, tingnan natin kung ano yung kuwan maitutulong natin. Eh, sana hindi madamay yung sigunyal. Kasi yan naman din yung talagang totaling magpapalaki ng ano yan, ng gastos. Sige, sir. Ingat po kayo, sir. Kaya matik, paghihiwalay natin yung chassis saka yung makina. Kaya dapat maalala kayo sa langis, mga sir, ha? Huwag niyong pabayaan yung motor niyo sa langis, number one yan. Huwag niyo isapalaran yung 10,000 kilometer bago mag-change oil. Masama yun. <laughs> Dapat ano lang, 1.5, 1.5 lang kung araw-araw na ginagamit niyo yung motor. Naalala ko na naman yung si ano. Shout out sa'yo, sir, na may nagpagawa sa amin. Hindi na nagbayad. 1,000 lang yung binigay. Plus yung camera na hindi mabili-bili dahil defective pala yung binigay. Sa halaga ng pisa mo hanggang sa labor, nasa 12,900. Pero ang binigay mo lang sa akin, isang kamerang sira, tapos 1,000. Sabi mo, hulog-hulugan mo yung natitira. Kasi nga, wala ka nga pambayad dahil nga gusto mong mailabas yung motor para makapagbayad ka sa akin, para magamit-gamit mo sa Lalamove din. Kaso nga lang, hindi mo na ako binalikan. Tinawagan mo pa ako na ang sabi mo, second hand yung nilagay kong pisa. Eh, samantalang nakita mo naman yung may vlog naman ako doon, brand new yung kinabit ko lahat. Ayan, sa'yo naman na yan. At least natulungan kita, sir. Ayan, shout out sa'yo. Okay, dito na tayo dahil pag-iwalay natin yung makina sa yung chassis. Ayan, tingnan natin kung ano yung maitutulong din natin dito. Kasi wala din talagang kapira-pira may-ari. Okay, kung malaki-laki lang sana yung sinisweldo ko sa YouTube saka sa Facebook. Ayan. Hindi masama ang tumulong.
Kaso hindi pa ganun. Tapos ipabayad pa kami ng upa. Ayan, siyempre, yung mga mekaniko namin, yung mga pamilya din yan, siyempre, kumakain din mga yan. Yung mga pinag-aaral, eh, talagang hindi sapat yung kinikita. Upa pa, bayad upa, kuryente, tubig. Kaya hindi sasapat talaga. Kaya hindi kami makakapag-addition ng libre. Pero marami na akong na libre na. Hindi lang yun. Meron pa kaming ano, namroblema doon sa cylinder head. Pinamachine shop. Valve head ang problema. Pinagawa sa machine shop, nasira yung head. Hindi makausap yung customer. Oh, binigyan ko na lang pambili ng cylinder head bago. Oh, pero di ako nakarinig ng salamat man lang. Eh, okay lang, ganun talaga ang buhay. Sige, pag-iwalay muna natin to. Eto mga sir, pag-iwalay na natin yung makina saka yung chassis. Yun na yung kanyang makina, yun na yung wawalwalay natin para makita natin yung naging dahilan kung bakit tumirik ito at biglang hindi na siya makikstart or nag-stack up na. Okay, lapitan natin. Okay, tanggalin mo na yung cover. Up. Okay, ayan oh, sobrang itim. Senyales yan na talagang hindi na siya talaga na ano, na nalilinisan or na-change oil. Basta na lang na tumatakbo yung motor. Hindi man lang na change oil. Yan, bibigay talaga yung makina mo dyan kapag ka once na yung langis yung tinipid mo. Okay, kalas-kalasin muna natin yung block. Saka yung tambutso. Diyan natin makikita maya maya. Okay, tanggalin na natin yung cylinder head. Sunod natin yung block para makita natin kung ano yung naging dahilan at ang problema ng bakit ng dahil sa iyo. Pagaling ah. Ayan ha. 10 times. Double kill. Triple kill. Okay. Oh, dito pa lang. Kung bakit hindi maikot or hindi mapadyakan dahil nag-stack up yung piston pin sa sigunyal. Yan, yan naging dahilan. Bakit? Oh, ito yung kanyang block. Oh, kinayod. Yan, nadali. Kaya yan yung dahilan kung bakit naging o di kaya, ano, tumirik. Dahil nag-stack up yung piston.
Try mo nga kung maiikot mo, baka magawa pa natin ng paraan. Sure ang budget.
Taas baba niyo.
Eh, tanggalin mo na yung ano, tapos pilitin yung tanggalin nang hindi natin disalign yung connecting rod para makatipid kasi low budget. At wala rin akong totaling maibibigay na sigunyal dito. Hindi tulad ng mga naging kuwan natin na nakakapagbigay tayo. Wala akong available. At wala rin akong totaling maibigay kasi nga nagbabalak akong lumipat ng shop at kailangan na kailangan ko din ng pera. Yan, block, palit, piston, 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 piston rin, block. Tapos valve seal. Yan, lilinisan natin lahat yan. Kaya napaka-importante mga sir, para hindi kayo magaya dito. Ugaliin nyo mag-double check kahit kung Honda Beat yung motor nyo, Honda Click version 1 or yung walang indicate ng ano ng change oil, sa dipstick na lang kayo magbase. Tuwing aalis kayo, check nyo muna habang nagwa-warm up kayo, naglilinis kayo ng motor ninyo, check nyo muna yung dipstick ninyo kung may langis pa. Yan, doon pa lang makikita nyo na kung may langis or wala. Nakadepende rin yan sa kilometer na ginagamit niyo, araw-araw na ginagamit nyo. Lalo kung malayo yung tinatakbo lagi nito. Magaling nyo na lang. Kahit yung murang langis lang, basta up to date lang kayo magpalit, hindi po yan masisira. Ayan, tanggalin natin yung piston. Tapos, pabili tayo ng ano, kung ano yung ngayon ko kasi walang binigay na pera at uutang pa. Magsasanla pa, isasanla pa yung ORCR nito para magkaroon lang ng ano. Kaya galing yung mag-check lagi lang ng langis mga sir para hindi kayo magaya dito. Ay, salamat. At natanggal natin yung piston pin. Yan, at least less tayo dun sa, oh, hindi, ika-cancel na lang natin yung ano, yung sigunyal sa isa sa number 1 niya na mas may sira dahil natanggal na natin. Ginamitan natin ng butane, langis, tapos saka natin pinuler yung ganyan, yung pin, piston pin. Sa Shopee mayroon nabibiling ganon na pang tanggal ng piston pin. May puller para dyan, natatanggal yan. Basta yung hindi lang talaga totaling matagal na ginamit, yung sobrang init na init. Yan. Yun nga lang, kikinisin pa natin yun doon. Kasi walang budget mga kasal. Gusto nyo kung mapapalit man yan. Kasi nga, alam nyo naman, pagka once na natutuyuan ng langis yung isang motor, yung connecting rod, kumbaga nagbabago na yung kalidad nung bakal. Kumbaga sa 100%, ang natitira lang dyan, 50%. Tapos dun sa cylinder head naman niya, ayan, barado na yung butas. So sobrang dumi, pati sa kabila, ayan, ang liit na ng butas. Oh.
Sobrang dumi. Tapos yung ginamit pang spark plug, yung maliit, yung long tip. Ay no, short tip pala, short tip. Kasi si Honda Beat ay long tip ang gamit. Kapag once na ganyan ang ganyan ang ginagamit nyo, yung thread nung kwan, yung maiwan dun sa ano, kasi nga malaki nga yung ginagamit ni Beat at maiksi yung ginagamit nyo, maaaring magkaroon ng problema or magbara o di kaya sa pag nagpalit na kayo ng long tip, masikip na siya. Maaaring mabali na yung spark plug natin. Kaya ito, i-order na muna natin ng pisa, tapos lilinisan natin lahat yan at balikan natin uli. Okay, nabuo na yung makina. Isa na lang yung katanungan dyan kung aandar ba o hindi. Okay, sampahan natin para magamit na to at makuha na rin. Ayan, sasampahan natin.
Yan, baka maipit ka pa dyan.
Okay, balik muna natin lahat ng mga sensor mga sir, ha. Tapos mamaya i-video ko uli para dun sa pag-start niya. Lagyan na rin natin ng langis. Okay na, okay na. I-install natin yung mga ibang ano dyan. Mga pisang ikakabit natin. Okay, tignan nyo muna pa na rin. Ayan, fix nyo na. Ayan, no?
Click pa yan, burr.
Maandar na siya. Tapos, tahimik na tahimik yung makina. Sana hindi nyo na ito mapabayaan kasi nga low budget. Tapos makikita nyo yung ano. Ayan, oh. Yung shock niya, oh. Ayan, wala na yung bushing. Tapos mamatay-matay. Gawa kasi ng battery. Tapos mamaya painitin natin para ano, may diagnose. Taasan ng minor para maging saktong-sakto. Okay, ayan. Kaya pala nanginginig yung kanyang ilaw mga sir, ha, kasi walang damage yung battery niya. Sira yung battery. Kaya puro kickstart na lang siya. Example mo to, oh. Okay. Patay, i-on ko siya, i-on ko yung ignition. Ayan. Wala. Buti nga lang may kick siya. Kung walang kick to, nako. Ayan, isa pa sa problema niya. Battery pa. Ayan. Tahimik na tahimik na, oh. Ayan, pwede nang i-claim to bukas. Ayan, natapos na rin natin. Okay. Ganito na lang yung video natin mga sir, ha. Kaya huwag niyo pabayaan yung motor nyo sa langis. Yan yung number 1 mga sir. Langis pa rin, ha. Huwag niyo papabayaan. Di ba, maaksaya tayo sa langis. Huwag lang tayo maaksaya sa pisa. Tulad nito. Walang budget. Nagkataon. O di matitengga yung motor. Naawa nga tayo din sa may-ari kasi nagmamakaawa sa akin. Eh, sino ba man tayo? Tao lang din tayo. Eh, lalo kung malaki sana yung kinikita natin, walang problema. Okay, kaya to.